Ang pares ko po ay typical na pares na ordinary lang, pero makikita mo naman na malambot na puro laman at wala pong masyadong kolesterol. Talagang hindi po kami gumagamit ng mataba. O ano yung masarap sa amin, hindi na si-serve namin. Para lang ako nagpapakain ng mga anak ko.
Sa lugar ng Payatas, Quezon City, may isang paboritong kainan daw na tinatangkilik ng mga tao, ang Rizares Resto. Isang maliit na karinderya na hindi lang kilala sa mura at masarap nilang pares, kundi simbolo rin ng diskarte at dedikasyon.
Ako po si Luz Biminda Rizare, nasa edad na 54 years old, at ako po ang isa sa may-ari ng Rizare Resto. Nung nag-start sila, 2,000 lang inabot ko. 2,000 lang talaga. Kaya lang yung aking anak na lalaki, magaling talaga magnegosyo yun. Tapos, tinulungan na rin namin. Nagsimula po kami sa isang, kami po ay apektado nung pandemic, na lahat kami nawala ng trabaho. Dati ako nag-junk shop at saka nagbababoy. Kaya napag-isipan namin na mag-online kami muna kasi yun ang pwede noon na trabaho. Dahil mahilig nga silang kumain, naisip namin yung pares. Nasa bahay lang kami. Pumatok naman po kami, nasa loob lang kami ng bahay. Nakilala yung aming parisan, silugan. Dinideliver lang namin. Kung bakit naman siya Rizare, kasi siya apelyido namin yon ng family.
Sa halagang 65 pesos lang ay pwede nyo nang matikman ang kanilang pinagmamalaking pares. At bukod dyan ay meron din silang samgyupsal na for only 199 pesos, unlimited for 2 hours na. At kung hanap mo naman ay kape at panghimagas, meron din sila ditong brewed coffee at special halo-halo and crema de leche.
Bukod po sa pares namin na siniserve, meron pa rin kami samgyupsal, meron po kami halo-halo, at saka meron kaming brewed coffee. Mapapatunayan ko na mas masarap pa yon kaysa sa kanila. Naipagmamalaki ko yon.
Ang Rizares Resto ay matatagpuan lamang sa Molave Street, Payatas, Quezon City. Kaya naman sa mga taga-Payatas dyan, huwag nang palampasin pa ang pagkakataon na matikman ang mga pagkain sa Rizares Resto.
Dahil po dito sa business niyo na Rizares Pares, ma'am, ano po yung mga naging achievements niyo po dito?
Unang-una itong building na to, dito na to galing. Kasi habang ginagawa to, nagtitinda ako. Pangalawa, yan, nakatulong ko sa mga tao. Tapos nakuha namin yung tubigan, nakabili kami.
Opo.
Yung anak niya na yung tubigan. O yung pa lang naman, yung mga gamit yan sa kusina. Kasi dati single lang na burner yan. Na-upgrade na yung kagamitan.
Mga kagamitan niya.
Dati talagang kuha lang kami isang lamesa. Yan. Eh kung ito nga, nabili ko lang sa mga junk shop, junk shop. Kasi ito nga, nabili ko lang sa mga junk shop. Parang talagang inaano ko lang.
No, unti-unti.
Oo, ano, unti-unti.
Opo.
Ang naging kapitan ko lang talaga, ang Panginoon. Yun ang naging susi. Kung meron man akong natutunan dito, yung hindi mo pagtalikod sa Lord, kahit ano nangyari. Emotional kasi talagang himala. Napakahimala. May mga tao na down ka na dahil wala kang hanap buhay. Pero si Lord, napakabuti.
Opo.
Pero mabigyan ka ng tao na pautangin ka ng lupa. O sige, gamitin nyo na muna yan. Tayuan nyo muna ng ano yan, negosyo nyo. Yung ibabayad nyo sa akin, bilhin nyo muna ng materyales. O, di ba? Napakaganda, tsaka napaka-smooth. Ngayon, may mga trabaho na sila. Ako ni naiwan. <laughs> Kahit sabi, ma, kaya ngayon hanggang linggo na lang kami. Hanggang Sabado. Pag linggo, pinatitigilan nila. Kasi, ma, ano yan, pahinga mo na yan. Kaya lang ako, syempre, kahit sabihin nilang, ano ma, gusto mo ba, paupahan na lang natin yan. Sabi ko, huwag niyong gagawin yan.
Mm.
Kasi ano yan, napakaganda ng kwento niyan kasi nakakatulong kayo sa mga tao, di ba?
Correct, ma'am. Tama.
Tayo, kaya natin magpakain ng mababa ang presyo na masarap kasi hindi tayo nangungupahan, di ba? Tapos, may mga tauhan tayo natutulungan, ilang pamilya yan.
Mm.
Yun lang eh. Pag minsan nakakalungkot, pag mag-iisip ng parang gusto mong mapagod, pero pag naaalala mo kung saan ka nanggaling, na lumalakas yung kalooban mo.
Sa Rizares Resto, natutunan natin na kahit sa maliit na kapital ay kaya nating magsimula. Basta't may tamang diskarte, sipag at pananampalataya sa Diyos ay walang imposible. Pero syempre, hindi matatapos ang video na ito kung wala ang surpresang handog ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie.
Salamat po sa Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie. Salamat po sa blessing na aking natanggap. Ngayon, salamat din po na nagkaroon ng pagkakataon, ng oportunidad na maisama ang Rizari Resto sa kanilang programa ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie. Thank you po and God bless.
May diskarte.